Kasama natin ngayon si Ami Noel Luminario at ang kanyang hinaing ay ang isang taon na raw na hindi pagsusustento ng ama ng kanyang anak. Ilang taon na, buwan na hindi nagsusustento?
Mahigit na pong isang taon.
Mahigit isang taon na. So ibig sabihin, nung mga una, nagbibigay naman.
Opo. Opo, pero hindi po yun tuloy-tuloy, pambihira lang.
Bakit isang taon na mahigit na hindi nagsusustento ito? Ano nangyari?
Nawalan po kaming communication tapos, ayun,
So bakit daw siya na lang ang kailangan mong kausapin?
siya na lang kausapin ko kasi nga, yung minsan na hindi nakikipag-communicate yung tatay ng anak ko. Tapos, ganun, hanggang nung na-hospital yung baby ko, nagchat-chat sana ako doon sa tatay ng ano, bali yung lolo ng anak ko. Hindi naman ako nare-response. Kaya naisipan ko po humingi ng tulong.
Okay. So parang etong tatay ng ama ng anak mo ang sumalo ng responsibilidad ng tatay ng anak mo.
Hindi. Opo. Nung nangyari po kasi yun nung time na, basta 3 taon na nakaraan, umalis kasi kami sa bahay nila kasi nga, pinukpok na ako nun sa ulo. Opo.
Pinukpok ka sa ulo, anong gamit ng
Opo. Yung 2x2 po.
Isos, grabe, no?
Mm.
Buti na lang si Bibi, nakita ni Bibi, umiyak nun si Bibi. Kaya yon.
Mapanakit itong anak ng, ay ama ng anak mo?
Yung tatay po na, opo.
Mapanakit.
Opo, pag inaatake po siya ng sabing sakit na depression. Last po, ano, 3 years na po nakaraan.
3 years ago. So, ibig sabihin, nung mangyari yon, hiniwalayan mo siya.
Opo. Opo.
Tapos, pagkatapos ng pakikipaghiwalay mo, nagbibigay naman ng sustento.
Opo, pero minsan-minsan lang.
Paminsan-minsan na nga lang, ngayon naputol pa.
Opo.
So, ano ang dahilan daw?
Mm.
Bakit hindi na siya makapagbigay ng sustento?
Wala po siyang sinabi.
Walang sinabi, basta lang ayaw niya nang magbigay ng sustento.
Opo.
Noong mga panahon na nagbibigay ito ng sustento, galing ba sa kanya yung binibigay or galing sa ama niya?
Galing po sa kanya.
Okay, galing sa kanya, pero ngayon, yung tatay niya ang gustong magbigay sana ng sustento.
Opo.
Matanong kita, nanay, ano, sino ba itong ama ng anak mo? John?
Jean Noel.
John Lee Noel.
Opo. Opo.
Okay. Taga saan ito si John Lee Noel?
Taga Kimantong po.
Taga Kimantong.
Opo.
Ikaw ay taga Ibaugan.
Ibaugan.
So parehas kayong taga Daraga.
Opo.
Okay, paano mo nakilala itong si Noel?
Dati po kasi ako doon nagtatrabaho sa kanila.
Ilang taon na itong anak mo?
Ilang taon na?
Ay, 7 years old po.
Ah, 7 years old.
7 years old. So sa 7 taon, nitong nakaraang taon lamang, naputol yung sustento. Pumalya yung pagbibigay ng sustento.
Opo.
Nasa magkano naman yung natatanggap mong sustento dito?
Opo. Minsan po 1,000, minsan 500.
Minsan 1,000, minsan 500.
Every week ba yan or every month?
Hindi po. Pambihira lang kapag siguro nasa magandang mood siya. Kasi hindi naman talaga ako nag-i-stay sa bahay nila. Sa tuwing po may problema siya, nagmamakaawa siyang ganun, asikasuhin ko muna siya, ganun.
Yan ay nangyari yan, hindi pa kayo magkarelasyon.
Mm.
Meron na kami ng bibe.
Ah, okay. Pero hindi kayo nagsasama pa.
Hindi po talaga kami totally nagsasama. Yung napunta lang po ako sa bahay nila kapag may kailangan siyang tulong, ganun lang.
So, ibig mong sabihin, aksidente ka lang na nabuntis nitong ama ng anak mo.
Sabi ko, wag na tayong gumawa ng masama kasi masama na nga yung nangyari sa akin. Kaya yun, kung ano lang yung sinabi niya sa pamilya ko, yun lang ang pinanindigan ko. Kasi ayoko nga po ng gulo.
Ayan.
Tapos ngayon, sila naman yung hindi gumagawa ng paraan para gampanan nila yung responsibilidad nila sa anak ko.
Matulungan ka.
So, itinago mo yung katotohanan para lang protektahan yung pamilya niya.
Opo. Opo, ayaw ko kasi ng gulo sa pamilya. Alam naman niya yun eh.
Mm. Mga ilang taon na yung anak mo bago mo nasabi dun sa pamilya mo na yun na nga yung nangyari?
Ano, nalaman po nila yun na ano, 5 buwan na yung tiyan ko. Tapos nung time na nga yun niya, muntik niya pa akong saksakin nun kasi gusto ko nang umuwi sa amin.
Mm. Pero yung nangyari ba sa'yo, yung pananakit na nitong tatay ng anak mo ay nai-report mo ba sa otoridad?
Oo po. Na-blatter ko nga po yun. Hindi lang, sa ano lang po, sa barangay.
Mm.
Pero hindi naman yun na-actionan.
Nagkaroon ba kayo ng pag-uusap na dalawa?
Hindi po. Wala po.
Okay, so kailan yung huli mong pag-uusap yung dalawa regarding dito sa sustento sa anak mo?
Ano lang po nung last October pa po yon.
Ngayong taon?
Wala ngayong taon. Last pa.
Ay last year ng October, yun yung last.
2024 pa po. Opo.
Umabot na ba sa puntong nagmakaawa ka sa kanya para magbigay ng sustento sa anak mo?
Parang lagi po ako sa kanya nagchat-chat na parang ganun na din nagmamakaawa ko sa kanyang padala niya si Bibi, ganun, ganun kapag gipit ako.
Ano yung response sa'yo?
Minsan po, pag may pera daw siya, ganun, pag may nabenta, ganun.
Mm.
Ang hirap po talaga, financially, emotional, lahat.
Sinubukan mo bang pumunta na sa kanila para...
Hindi po kasi, ayoko naman pumunta doon na ako lang kasi baka mamaya may iba namang gawin. Kasi nga dati nga sabi niya doon sa chat, kung hindi daw dahil kay Bibi, abo na ako.
Ayan. Mm. Ano yung
Kung hindi dahil kay Bibi, abo ka na.
Abo na ako. Kasi nga umiyak nun si Bibi, kaya nga ako tinigilan niyang paluin.
Abo ka na.
Anong klaseng abo? Patay na.
Siguro po, parang ganon.
So parang ikaw ay patay na, nailibing na sana ngayon at isa ka ng abo.
Opo. Opo.
Yun ang
Opo.
Mm.
Opo. Sa tuwing, opo, sa tuwing nangingi ako ng pang, ano, ni Bibi panggastos.
binabanggit niya. So para sagutin ang problemang ito, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, ang ama ng tatay or ang tatay ng anak nitong ibinabanggit ni Ami na si Janly Napili Noel.
Pinsan buo ko yan. Si mama niya at papa ko magkapatid po.
So kayo ay magpinsang buo.
Opo, pinsan buo.
Paano nangyari na kayo ay nagkaroon ng anak kung alam mo sa sarili mo na kayo ay magpinsang buo?
Ewan ko kung, hindi ko nga sure po kung sa akin talaga yan na anak. Iba po yung mukha.
Eh, tarantado ka pala eh. Sasabihin mong hindi mo alam kung sa'yo tong anak eh, hindi mo kamukha, pero may nangyari sa inyo ni Ami.
Meron po, kung meron. Eh, hindi ko naman yan, hindi naman lagi po yan kasama ko. Minsan nauwi yan sa kanila.
So ibig mong sabihin, kahit may nangyari sa inyo, hindi ka sigurado kung sa iyo tong anak.
Hindi po siguro, kasi yung pumunta dito kanina, siguro nakita na yung ilong ko. Yung ilong ng mama niya, nakita na niya. Yung ilong ng anak ko, ay yung anak, o yun yung bata, nakita na siguro niya. Ang tanong, kanino nagmana yung ilong?
Okay, wait lang ano, wait lang, Jenly.
Science based, sige po, science based tayo po. Sige po.
Okay.
Sige po.
Jenly, yung ilong mo ba matangos?
Hindi, pango po ang ilong ko.
O pango din itong si ate.
O, kaya nga po, <laughs> doon tayo magtataka.
Oh.
Di ba po?
Bakit matangos ba yung ilong ng anak po ninyo?
Science-based po, science-based. Oh, pero pwede niyo sa akin ipa-explain kung talagang, pwede niyo i-explain sa akin science-based po.
Wow,
Kasi pango
Science-based.
may
Oh, okay.
po ako.
pa-science base ka pa. Ganito na lang, Jenly, ano? Una sa lahat, bakit nung mga unang taon, nagbibigay ka ng sustento, tapos ngayon, dahil hindi ka na makapagbigay, sinasabi mong hindi mo na ito anak?
Hindi ko po kasi napapansin kasi habang lumalaki na, ano ko kasi may depression po ako, ma'am. Habang tumatagal po, napapansin ko na hindi ko kamukha. Kahit po tayo naman lang sana, namana sa akin, wala ni isa po, walang namana sa akin.
Etong kapartner ko, etong kapartner ko, sir.
Ngayon po, eh, di ba yan? Pakinggan mo, ako muna po, ako muna po.
Etong kapartner ko, hindi naman kamukha niya yung tatay niya, pero inaamin ng tatay niya na anak siya. Hindi ibig sabihin na kamukha mo yung anak mo, kamukha mo yung tatay mo, eh siya na talaga yung tatay mo at hindi pwedeng sabihin na hindi mo anak.
Ah, sige po. Ah, sige po. Ah, sige po. Papasundan po kita dyan. Sige po, papasundan kita dyan. Ngayon, explain mo po sa akin, science-based, kung kanino nagmana yung ilong po.
Okay, Okay, sino ang gusto mong mag-explain?
Sige po. Pwede ako magpaniwala. Eh, kailangan ko lang po ng explanation.
Sino yung gusto mong mag-explain? Ako.
Kahit sino po. Kahit sino po.
Okay. According to science, hindi ibig sabihin na hindi kaparehas ng ilong ng tatay yung anak ay hindi niya na anak ito. Only can DNA test na pwedeng makapagsabi na ito ay anak mo o hindi. Ngayon, dahil idinideny mong hindi mo ito anak, merong rason yan. It's either ayaw mo talagang kunin yung responsibilidad or ayaw, hindi mo talaga kayang magbigay ng sustento or nagpapaligtas ka lang sa iyong responsibilidad.
Hindi, alam po yan ni Ami.
O pumili ka doon.
Hindi po ako masamang tao. Alam po yan ni Ami. Mahal na mahal ko po yan. Lumaki, nagsama po kami ng almost 10 years. Sabi ko, willing ako magbigay ng suspension. Basta patunayan sa akin ni Ami na anak ko talaga yan.
Okay. Alam mo ba na masakit sa pakiramdam ng isang anak na nang dahil lang sa sustento ay idideny mo?
Opo, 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 opo. Naiintindihan ko po yan. Sana maintindihan niyo rin. Wala, wag lang po kayong maging one-sided. Sana maintindihan niyo din po ako.
Hindi nga kami nagiging one-sided kasi kung one-sided kami, hindi na namin kukunin yung panig mo.
Ah, sige po, sige po. Ah, naiintindihan.
Yon.
Okay na po, okay.
Kaya kinuha namin yung panig mo para mapakinggan ka namin.
Pasensya na po. Pasensya.
Kasi ang hinahabol ni Ami, yung sustento mula sa kanyang ama.
Opo, pasensya na po.
Pasensya na po, pasensya na po.
Ama ng anak. So ikaw yung ama.
Yun na lang po, yun na lang po. Maglatag siya ng ebidensya. Kasi, pwede naman, pinsan ko naman po kasi yan.
Parang ang sama naman ng ugali mo ngayon kung sasabihin mong maglatag pa ng ebidensya eh. Nung gumawa kayo ng anak ninyo, hindi ka naman hiningyan niya ng ebidensya na kaya mong bigyan ng sustento.
Yan po ang demand niya.
Eh, ganyan naman talaga yung mga lalaki. Pag ayaw na magbigay ng sustento, hahanap na pwedeng mairarason. Simple lang naman yan, Jenly.
Kasi, ang demand niya po sa akin, ang reklamo niya po,
Simple lang naman yan, Jenly. Kung wala kang pangsustento, hindi mo kailangan i-deny ang anak ninyo.
more than one year na atang hindi ako nagsusustento. Paano ako magsusustento sa kanya? No? Nakablock na ako sa kanya. Wala man kanyang communication.
Ngayon, ang gusto mong mangyari, eto pang si Ami, na ng anak mo, ang gusto mong makipag-usap pa sa'yo. Gusto mo ganon.
Kasi, sige, kung ano, maglatag na lang siya ng ebidensya po. Willing, basta willing ako magsustento.
Andyan ka na naman sa ebidensya, pero nung ginawa niyo yung bata, hindi ka umanap ng ebidensya.
Maglatag siya ng ebidensya. Maglatag na lang po siya ng ebidensya.
Okay, ganito na lang. Anong plano mo ngayon? Magbibigay ka ng sustento, oo o hindi?
Basta may matibay na ebidensya po siyang may lalatag sa akin.
Matindi.
Yun po.
Matindi.
Matindi,
So
Willing po ako.
partner.
Basta may lalatag siyang ebidensya na anak ko talaga yan.
medyo
Willing ka ba na ipa-DNA testing itong anak mo at ikaw ang gumastos?
Siya pa, mag-provide po siya.
Ikaw ang gagastos kasi ikaw yung nagdi-deny ng anak mo.
Basta maglatag siya.
Ikaw yung ayaw magbigay ng sustento. Ngayon, ikaw yung nagdi-demand na dapat i-prove ni Ami na anak mo ito. So willing kang gumastos para lang sa DNA test.
Maglatag po siya ng ebidensya.
Galing na mismo sa iyo, ano? Pinsan mo naman ito. Ibig sabihin, yung anak ninyo, pinsan mo din. Or apo, tama.
Ewan ko sa kanya, hindi ko alam.
Yung anak ng pinsan, pamangkin mo, tama.
Basta wala akong ano na dyan.
pamangkin, partner.
O, pamangkin, tiyuhin ka ng anak mo. Kung ganon, kayo ay magkadugo.
Pwede. Opo, opo. Mm.
O, anak mo na, tiyuhin ka pa. O, 2 in 1. So, ang pagbibigay ng sustento, magaan na yun sa part mo kasi sariling tao mo.
Siya po, basta maglatag siya ng ebidensya.
Oo nga, yun nga yung ebidensya.
O, sige po.
Ipapa-DNA yung anak mo, syempre may kukunin din sa yung specimen para kayo ay magtugma, na kayo ay magtatay.
Ah, ganun po ba? Sige, hindi ko kasi alam.
Ganon yun. Eh, akala ko, dami mong alam sa science.
Sige po, sige po. <laughs> Sorry na po. Ay, hindi naman tayo alam natin lahat yan.
Natatawa na lang siya, partner.
Okay, pero aminado ka na ginalaw mo itong si Ami, tama?
Opo, kasi 10 years, almost 10 years na po kami nagsama.
Sa loob ng 10 years, hindi lang isang beses na ginalaw mo itong si Ami.
Automatic. Oo, alam niya yan.
O madaming beses pala. Tapos sasabihin mo ngayon na hindi mo anak.
Tapos nagtaka ka pa sa loob ng 10 years.
Sa loob ng 10 years, hindi ka nagduda, hindi mo sinabi kay Ami na hindi mo ito anak.
Basta wala na po akong sasabihin na iba. Maglatag siya ng ebidensya.
Diba nag-usap na tayo bago kumalis doon na kahit anong mangyari, magbibigay kayo ng sustento. Pero sabi ni Bibe, Kung ayaw mo siyang tanggapin at ayaw kang magsustento, magpakulong ka na lang.
So ang ibig sabihin niya, Jenly, kung ayaw mo daw magsustento at ayaw mong tanggapin yung anak mo, ipapakulong ka na lang nila.
Ano yung kaso po?
Ano yung kaso?
Opo.
Ha? Anong kaso ang gusto mong mangyari? Ano yung pwede?
Kasi, opo, sige.
Non-support. Dahil ikaw ay isang ama ng anak mo, hindi ka nagbibigay ng sustento,
Siguro. Ako, patunayan niya po muna, anak ko kasi yan. So, ang sabi ko, willing naman ako mag-sustento. Basta patunayan ng anak ko talaga yan. Automatic DNA. Ay, ganun ako eh.
automatic DNA, di magpa-DNA ka, gastusan mo para yung nararamdaman mo dyan, yung hinala mo dyan ay masolusyonan.
Hindi po, siya po ang nagdi-demand. Siya po ang nagdi-demand.
Of course, magdidemand siya ng sustento dahil alam niya sa sarili niya na ikaw ang ama ng anak ninyo.
Yeah, siya po, maglatag siya. Siya ang maglatag. Hindi ako maglatag siya ng ebidensya.
Para sa legal na aksyon, makakausap natin ang spokesperson ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib. Magandang hapon, Ma'am Malu.
Hello, magandang hapon.
Ang una niyang tanong, ano po ba yung kaso na pwedeng kaharapin niya?
Sa batas po natin, may batas na nangangalaga sa mga kababaihan at sa kanilang mga anak. So kasama yan. Sa 9262 or ang RA 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children, kasabay yan, may pananagutan po ang tatay, boyfriend, or kapartner once na, lalo pa may anak po sila na kailangan buhayin. So, 9262 po yon. Ngayon, ipa-file niya po yan. First, di ba, sabi 1 year na hindi nagbibigay ng support yung tatay.
Opo.
Ang tanong is, anong work ng tatay? Can we compel him na magbigay in every month? Kasi sa uniform po, we compel them na at least magbigay ng support monthly or may separate check ang mga anak doon sa from the sahod ng asawa. Yun ay sa kung uniform personnel po yan. So may separate po na cheque or ATM na binibigay religiously doon sa anak ng pulis natin. Pero sa mga civilian po naman, dahil meron naman po tayong family court, we can apply yung kaso na at least masuportahan yung anak.
Opo. Sa ganitong sitwasyon po, Ma'am Malu, dahil itinatanggi po nitong si Janelle na anak niya nga po ito kay Ami, ano po yung pwedeng gawin dahil nagdidemand po ito ng DNA test? Patunayan daw po, magbigay daw po ng ebidensya or resibo na anak niya daw po ito kay Ami.
Ang tanong ko lang po is, di ba 7 years old na yung bata?
Opo.
So sabi sa information na nakarating sa akin, 1 year na hindi nagbibigay. So within the 6 years, nagbigay po ba yung ama Ng bata?
Opo.
Opo, Ma'am Malu.
Ang sabi daw po ay 1,500, paminsan-minsan wala pa, pero nagbibigay daw po.
1,000, 500.
So, nagbibigay siya that year. Nung mag 7 years old, hindi niya nakilala.
Yes. Opo.
Yan.
And demanding na rin siya ng DNA.
Ngayon lang po ito nag-demand ng DNA nung humihingi na po ito ng sustento muli dahil natigil po ng isang taon halos.
Natigil dahil, ano lang rason?
Hindi niya na daw anak. Parang napapansin niya, Ma'am Malu, na hindi niya daw anak ito.
Lumalaki daw po na hindi niya na kamukha, mukhang gumagwapo kaysa sa kanya, kaya idinideny at yung ilong daw po ay hindi kamukha ng ilong niya.
Gumaganda. Mataas daw yung ilong.
Gumagwapo na talaga. Gumagwapo. Anyway, yung pag-request din po naman ng DNA ng tatay is mas magandang evidence kung talagang magde-demand ka ng support sa anak mo.
Signs that can prove na talagang anak niya ito is through DNA. Ngayon po, sa ganito pong sitwasyon po, Ma'am Malu, sino po yung dapat gumastos para po doon?
Opo, precisely. Somehow, kung pwede kuta na 50-50 yung dalawa.
Okay, so,
Kasi di ba, gusto niya naman talagang malaman, eh di mag-risk na silang dalawa, 50-50.
Anyway, pareha sila magbe-benefit, ano? Pareha sila magbe-benefit. Mawawala yung doubt ng tatay at the same time, yung kanyang kagustuhan na magbigay ng full support ang tatay doon sa anak niya, ay mangyayari yon.
Opo. Yes, pwede naman yun. Pag-usapan lang kasi, kumbaga silang dalawa lang mismo, pwede na sila mag-usap para masettle nila ang problema nila.
Okay?
Like sa atin, ano lang tayo, parang add-on lang na mabigyan lang sila ng enlightenment na posible po na para mawala yung mga doubt, mga questions niya sa buhay, you can share kung how much po ang pa-DNA and hati po kayo para malaman natin na hindi man niya anak, so kapatid na siya, hindi siya magbibigay ng support. And malalaman ng babae na baka iba ang tatay or we don't know, hindi natin alam nung time na ginagawa yung anak nila.
Tama.
So better, ganun, pag-usapan na lang po.
Wala tayo doon, ma'am. Ma'am Malu, wala po tayo doon sa pangyayari.
Yun nga, wala <laughs> tayo doon. Anyway, ang advice na lang po natin is pwede yung girl po pumunta sa malapit na police station and then kwento niya na she needs support and then kung paano tayo makaka-source ng pang DNA. Alam ko may mga 20,000 na pang mga DNA na testing center. So yun, baka pwede po nilang paghatian para malaman nila na, di ba, uso naman yun, nakikita ko nga si Reels yung mga DNA 99999 something, oh, di ba?
Oo.
<laughs> So, di ka na makapag-deny na, oh, ito, almost 1% na lang, talagang ikaw ang tatay. Wala naman kasi 100%, 99, 99.99.
At lalabas doon, Ma'am Malu, lalabas sa DNA na hindi lang ito tatay, kundi tiyuhin pa.
Mm.
Correct, correct po, correct.
Opo. Ayan.
So, everybody's happy. Pag malaman natin, with that DNA alone, solve ang problema nila.
Ayan. With that po, Ma'am Malu, maraming maraming salamat po.
Opo, maraming salamat. And yes po, balas po.
Opo.
Ayan. Yan si Police Lieutenant Colonel Malu Calubaquib, ang tagapagsalita ng PNP Bicol.
Yun, napakalinaw, partner, ano? Napakalinaw na kung gusto nila magkaroon ng solusyon ang kanilang problema, eh magtulungan silang dalawa.
Kung yun ang gusto
Tutulungan ka na lang namin magsampa ng kaso, magsampa ng reklamo laban dito kay John Lee.
Pwede man po kung matigas ang ulo niya.
Pero ito naman si John Lee, talagang ayaw talagang makipag-usap.
Wala eh. Wala tayong magagawa, partner, sa taong tumatakbo sa responsibilidad.
Maraming rason si John Lee.
Pero bahala na yung batas para sa kanya, partner.